Hello sa mga ka-pawn shop ko dyan, sa mahilig sa mga gold bars. Eto ang bago sa Palawan Pawnshop ngayon. Nag-accept sila ng gold bars at eto ang presyo ng 24 carats per gram. 5,400 pesos ang per gram. Wow! Yan ang update natin ng 24 carats. Keep on watching. Sanla update. Palawan there. Yo, what's up, what's up sa mga ka-pawn shop ko dyan, ka-chorpang ko dyan, ka-guys ko dyan, kamarites ko. Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba and please don't skip the ads. Baka naman. Ayun, so our vlog for today is we're going to do Sanla update and pasensya na po kasi ngayon lang tayo nakapag-update sa inyo. Parang matagal na yung last update ko ng Palawan Pawnshop. Yes, our vlog for today is Sanla update ng Palawan Pawnshop. And disclaimer lang na ang aking ginagawa na Sanla update is based on my experience, okay? Yan, nagpo-pawn shop ako ng mga sarili kong alahas. And then, yun yung ina-update ko sa inyo, okay? Hindi ako affiliate sa any pawn shop, okay? Kaya keep on watching. Yeah, welcome back to our vlog. So, ayun na nga doon ako branch, banda nagsanla sa Palawan Pawnshop. Uy, baka naman, Kobe Paras, Charot, Andre, and Papa Bear, Benjie Paras, kasi sila yung brand ambassador ng Palawan Pawnshop. Inataon na eto yung content ko, yung mga Sanla update, yung mga pawn shop. Bikini man, charot kasi. <laughs> Kaya ako yung nabanggit sa mga kamarites ko dyan, ayun nga, yung celebrities na aking sinishare is <laughs> mostly kasi nagtitrending sila ngayon, si Kobe Paras at saka si Kyline Alcantara. Wala lang, siningit ko lang. Kaya naman, mga kamarites ko dyan, baka naman pwedeng pa-support dito sa aking sariling video na about Sanla update and sa mga about jewelries. Okay, ayun, siningit ko lang. Ayun, sa mga nakikilala sa akin, doon banda ako branch, sa City Light branch ng Palawan Pawnshop. So, here it is. Ayan, eto talaga yung patunay na nag-pawn shop ako. Dati hindi ko to ginagawa na may resibo ako. Ayan, nagpapa-appraise lang ako that time. And then maraming nag-a-ask or nagsasabi dyan na hindi sila naniniwala na baka gawa-gawa ko lang kasi wala akong actual. Kaya yung ginagawa ko is actual kasi nagpo-pawn shop po talaga ako. Ayan, so etong ating resibo which is i-flex ko mamaya. And ilang carats ba yung aking i-share sa inyo? 21 carats, 21 carats. Oh, so dalawang carats ito, 21 carats and 18 carats. Pero <laughs> Keep on watching na lang kasi may twist. <laughs> Charot. Yung recently na aking na-share na sanla update ng Palawan Pawnshop is ano, parang more than a month na ano. Yes, sa mga solid viewers natin dyan, sa mga sanla update ko, matagal na rin yung sanla update natin sa Palawan Pawnshop. Ayun. So, umpisa na natin kasi may atat na atat dyan, di makapaghintay. Ang dami po ng daldal, nagado ibagbagam, kunana nga. Kasi syempre, makimarites ak pa sa inyo, makipag chika-chikahan muna bago tayo diretso sa ano, exciting part. Charot! Okay. So, next is, marami ito kasi nahiwalay, may chain tapos may pendant. And pag nagsasanla kayo sa Palawan Pawnshop, ay sa kahit sa anong pawn shop, pag chain at saka yung pendant, hiwalay yung resibo niyan. Tinitimbang nila magkahiwalay, okay? So, start na natin sa, eto na, 21 carats na tayo agad-agad, okay? This one is, share ko lang na this one is very new, okay? Flex natin. Ayan, sana makisama yung camera natin. Medyo, ayan. So, yan talaga ang aking resibo. This one is 21 carats. And syempre, para madali nating tubusin is yung 1.5 lang ito na 21 carats. Ayan. Ito yung okay siya. It's like, wala siyang deform, ganon. And alam nyo ba yung 1.5 na yan, kung magkano ang sanla niya? Eto po ha. Flex natin para makita nyo talaga na tama yung presyo natin. 6,150 ang kuha nila ng 21 carats sa 1.5. Kaya pag i-divide ko sa inyo kung magkaano yung 1.5 is ang lumalabas na per gram. Talaga nga naman, diretso tayo sa exciting part. Nagulat ako <laughs> kasi ang lumalabas na per gram is 4,100. OMG! 4,100 ang lumalabas na per gram ng 21 carats ngayon sa Palawan. Hindi ko i-expect na <laughs> ang taas na pala. Ang tagal kong hindi nag-update sa inyo. O, diba? Kaya maganda pala yung ganon, yung isang buwan, ganon, para at least ma-exciting na new update talaga. Kasi, nireview ko yung old videos ko and yung last na binigay ko sa inyo na update ng 21 carats is 3,678 yung isa. Ito yung napresyuhan siya na magkaiba rin yung binigay na presyo ng 21 carats ko kasi yung isa is parang overuse. And then yung isa is quite new siya kaya 3,678. And then yung medyo okay naman siya, bago-bago yung pagkakilatis ni Madam Appraiser ng Palawan is binigay niya is 3,860. Di po ba? Yun yung last na update ko sa inyo ng 21 carats. And now is 4,100.
Kaya naman, gold is the best investment talaga. Hindi mo namamalayan tumataas yung value niyan. Pero pag bibili ka ngayon, parang lugi ka pa kasi mataas yung brand yung ngayon per gram ng mga alahas. Okay? Okay. O, di ba mabilis, mabilis. Kasi, ay, apo, ay, nagad-adula ibagbagam, sabi, hindi mo pa idiretso. Yan. May mga atat dyan. Kaya yun pa yung isang iniiwasan ko na mag-sanla update. Pero, don't worry, lalo na sa mga solid viewers natin dyan na mga OFWs kasi sila yung mostly naghihintay, nag-aabang ng ganitong vlog ko na sinishare ko sa inyo, yung Sanla update, okay? So, next is, where's the other 21? Hanapin ko muna yung isang 21. Ah, okay. Ito siya, ito siya. Okay. Yung nakita nyo kanina is walang deform. Ah, okay. Okay. So, walang sensitive. Wala, bahala na kayo. Ayan siya. O, pakita ko na ito ay magkaiba. Yung flex ko kanina, this one is same na 21 carats and this one is 1.5. Pero nakita nyo dito, ayan siya, ayan. May nakalagay dyan, naka-indicate na na-deform siya. Yes, kasi expected na pag yung mga lightweight, especially 21 carats, is malambot po sila, okay? Malalambot sila kasi yan is almost pure gold na siya. Ayan. So, ang kuha dito naman is same na 21 carats and 1.5. Ang kuha dito is this one. Ayan. 5,300 pesos. Okay? So, ang reason dito, sa Palawan and sa mga ibang pawn shop ko na experience yung ganito. Pag may deform or super duper use yung jewelries nyo is parang ang appraise nila dyan is a regular price. Hindi nila pinipresyohan ng special price kasi ganun, may mga category. If you remember yung na-share ko sa isang pawn shop, ganun sila. Ayun. And sa ibang pawn shop naman is walang problema kahit overuse yan, kahit na-deform yan. Kung solid viewers ka, alam mo kung ano yung binabanggit kong pawn shop. Kahit use yan, may deform, basta real gold, tinitimbang nila, ina-appraise nila yan kung magkano talaga yung standard set price nila sa carats ng alahas na yun. Okay? So, i-divide natin yung 5,000, magkano yun? 5,300, divide natin yung weight nung singsing ko na 1.5 na na-deform. Nilagyan siya ng na-deform is, ang lumalabas na per gram is 3,533. O, di ba? Ang laki nung binaba, ano? 500 plus yung binaba. Kasi eto daw yung pinaka-standard or regular. No, it's not standard. Regular. Parang ito na yung pinakamababang appraisal rate nila sa 21 carats. Pag yung alahas mo is yun nga, na-deform or overuse siya. Kasi, ay, hindi ko siya pinayos kasi pag na-deform naman siya is pwede mo siyang Ayusin para maging buo yung pagkaka-circle ng jewelry mo. Ayun. So, baka na-experience niyo yung ganon, na-experience ko rin. And para alam niyo rin kung bakit ganon, nagkakaiba kasi, may reason nga either na-check nila na overuse, ganon, and may deform, ganon. And isa pa is, pag napapraise mo sa mga ibang pawn shop and na-check nila na maraming test mark, dot mark, ganon, yun, binibigyan nila sa Palawan Pawnshop ng mababang appraisal. Kailangan almost perfect, almost new para makuha mo yung 4,100 pesos per gram, okay? Yun yung explanation. So, move on na tayo sa 21 carats. Sa 18 carats na tayo, okay? So, dalawa na yon. Ayun, dalawa na yon. And, okay. So, the rest na resibo is all 18 carats. And na-check ko is pare-pareho yung binigay na appraisal nung 18 carats na chain and a pendant. And ano ba itong isa? May hikaw pa na 18 carats. Pare-pareho yung appraisal nila. Ala, na-flex ko pala yung ano. May pang full name pala ako dito. Ano, i-blurred ko na lang. May full name pala dito. Siyempre, ayoko namang ano, i-blurred ko na nga lang. May full name, di ko natakpan. Meron pala dito, ano. Wait. Saan yung pendant? Ah, okay. Ito na lang. Ito na lang. Ito na lang, okay? Na-surprise din ako dito. Eh, where's the pendant? Bilis. Kasi yung pendant kasi is 1 gram. Andito pala ang full name ko, ano, dito. Hindi ko ano kanina. Ayan siya, flex natin. Para makita yo. O, ayan siya. Andyan yung description niya. Yellow gold, and then pendant ito, and then approximate na weight niya is 1 gram. 1 gram and 18 carats. Yun yung kagandahan sa Palawan Pawnshop. Andyan lahat yung details niya, okay? And then, ayan, eto ang sanla niyan. Oh, eto siya, ayan. So, 3,550. 3,550 ang sanla ng 1 gram na 18 carats sa Palawan Pawnshop. O, di alam nyo na. Alam na, ikakalculate pa natin. 1 gram na nga lang ito. So, yun na. 1 gram is 3,550 550 pesos. Yes! Grabe ano, biglang tumaas. Pa-comment down below sa mga ka-pawnshop ko dyan, ka-chorpang ko dyan, kamarites ko dyan, ka-guys ko dyan, kung kumusta-kumusta ang experience nyo sa pagsasanla sa mga jewelries nyo. But make sure, pag nakaluwag-luwag tayo, ayan, tubusin natin ang ating mga sinanla kasi malulugi po kayo pag hindi nyo yan tinubos. Yes, kasi po napakamahal ang gold ngayon, okay? And na-check ko yung, i-recap ko lang yung last na i-share ko sa inyo na yung 18 carats is 3,300. Di po ba? And then may mga putal-putal lang like 10 pesos or 5 pesos. So last na na-share ko sa inyo is 3,300 pesos and now is 3,550 pesos. Yes! Napakataas na po. Ayun. Kaya, you know the drill. Yan lang ang aking na-share sa inyo. Mahaba na yata ito. Ayan, so that's it for today's vlog. Abangan nyo na lang po yung next na share ko sa inyo. Sanla update or Q&A. And yan lang ang aking nai-sanla. Actual sanla kasi po may resibo tayo na 21 carats is 4,100 pesos. Yan talaga yung pinaka-standard nila, okay? And then, 18 carats is 3,550. Ayun. So, at least, siguro yung ano talaga ng 18 carats is at least 3,500, di ba? Napakataas. Ang sarap naman. Tiba-tiba talaga yung maraming investment sa mga alahas. Especially, yung mga alahas mo na yan is nabili mo 20 years ago. Grabe, nagdoble na yan. Iba yung ngayon ha, yung mga bumibili ngayon, wala pa po. Maghintay kayo ng 5 years or 10 years nyo pa yan i-bleng-bleng gamitin bago nyo makuha yung pinambili nyo dyan. And then at least siguro may tubo kayo. Not now, kasi pag bibili kayo ngayon, and then expected nyo, dadalhin nyo sa pawn shop is makukuha nyo agad or mas mataas pa yung pinagsanlan nyo. Hindi po ganun, okay? <laughs> Hindi po, hindi ganun. Ilang beses ko yan na sinasabi, oh sige na, marami na akong daldal. Bye-bye! Thanks for watching and God bless. You know the drill. Feel free to comment down below para may shoutout natin dyan sa next Q&A natin. Bye-bye!